Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at idea ang makukuha nyo. Dun sa nakaraang video, napag-usapan natin ang tungkol sa stunted growth ng mga manok, no, yung mga dahilan. At siyempre napansin ko, hindi ko lang alam kung mali yung title ko <laughs> or thumbnail ko, hindi ko alam. Pero konti lang ang views ng video na yon. At sana bisitahin ninyo, no, panoorin ninyo kasi importanteng malaman niyo kung hindi niyo pa alam yung mga dahilan kung bakit tumitigil or bumabagal ang paglaki ng mga manok. May mga cases na hindi gaanong lumalaki yung mga manok, di ba? So na-discuss ko doon kung ano yung mga dahilan. Ngayon naman, paano mo ipiprevent, no? Paano mo maiiwasan ang stunted growth sa mga manok, lalo na sa mga kiti. So doon pa lang sa una, no, pagka nag-purchase ka, pag bumili ka ng kiti, piliin mo na yung magandang breed. Piliin mo na yung talagang bumili ka sa reputable source, no, para at least alam mo na yung aalagaan mo ay madaling lumaki. Kasi, di ba, sa genes. Dun sa nutritional factor naman, kailangan alam mo na mula dun sa day-old chick na hanggang dun sa mag-dispose ka. Dapat sinusunod mo yung recommended na feeds para sa bawat age at yung recommended na amount, yung daily requirement nila, no, para makuha nila lahat yung nutrients na kailangan nila. Tapos, yung environmental naman. Yung environmental, kailangan, kagaya ng sinabi ko, di ba? Minsan crowded, ganyan, no? So, bukod sa crowded, marumi. O, so, kailangan laging malinis yan. Laging malinis ang bahay, ang feeder, ang waterer, hindi lang clear ang tubig, kundi clean din, no? Clear and clean water at abundant talaga ang supply ng tubig mo. Tapos, yung isa pang dun sa environmental factor ay yung crowding, no? Hindi pa pwedeng crowded ang mga manok mo. Kasi nga, kagaya ng sinabi ko dun sa isang video na magkakaroon sila ng competition, mataas ang magiging competition sa space at saka sa resources, kagaya ng feeds at saka tubig. So, yung bahay nila dapat, ano, bago ka mag-isip na mag-alaga ng manok, Alam mo dapat yung space, floor space sa kanila, yung area nila, no? So, kung 100 heads ang balak mong alagaan, dapat alam mo yung space para sa bawat isa. Hindi yung 100 heads pero makita mo yung kulungan mo parang sa chicks pa lang parang kukulangin na, no? May nakita akong ganun nun, na-excite siya, bumili ng 100 heads. Pero yung kulungan niya, pinakita, sabi niya, bahala na raw. <laughs> Di ba? Hindi po pwedeng bahala na yung sasabihin mo para dun sa mga manok mo. Kasi every week yan, lumalaki, di ba? Every week nagtitimbang ka. So bawat week may ano yan, may weight gain yan na dapat makita mo. So paano na yan kung lumaki yung manok mo, na maliit yung ano, maliit yung bahay nila. So magdidikit-dikit sila ngayon. Doon na mag-uumpisa yung stunted growth. So para maiwasan mo ang ganon, kailangan yung space nila, yung bahay nila, sapat para sa kanila na makakaano sila, makaka-move sila ng freely, no? Hindi yung magmo-move sila gipit-gipit. Tapos pagka meron ng may sakit, maghahawahan na sila. So doon makukuha yun, doon sa diseases, yun, doon na mag-uumpisa. So hindi na sila makakapag-convert ng feeds na maigi. So babagal na yung paglaki or titigil na. Hanggang doon na lang ang ilalaki niya. Kasi nga, hindi na magko-convert ng feeds. So para dun sa mga parasite naman, no? Yung parasite, pwedeng iwasan yan. At saka kung halimbawa, kagaya ng coccidiosis, kasi ang nagko-cause ng coccidiosis ay parasite yan, protozoa yan. So, pag nakita mo na ang sign, agarin mo na. Kasi kung naaagad dyan, nagagamot. Ang hindi lang nakakaligtas, yung hindi naaagad, yung napapabayaan, nakita na nga, minulagatan na pailaeng, di ba? Ganon. Tapos, yung iba pang internal parasites, ano, yung halimbawa, yung worm. Yan, mag-deworm ka na. 2 weeks pa lang, pwede naman mag-deworm. Sa akin kasi 2 weeks pa lang yung mga kiti, dinideworm ko na. Noon dati, 1 month ako nagde-deworm. Pero, nung trinay ko, 2 weeks pwede naman. So, mas mabigat pa sila. Kaya 2 weeks okay lang. Maiiwasan mo yung pagbagal ng paglaki nila kung meron kang mga precautionary measures or yung mga remedy, mga solution na gagawin, no, para ma-prevent yung pagiging stunted growth ng isang manok. So, umpisahan mo sa kiti. Sa kiti, kung chick booster ang pagkain nila, chick booster ang pangkakainin nila. Yung sukat ng bawat isa, yun yung pakakain mo, ipapakain mo. Ganon. Tapos pag may makita ka ng ano, may makita kang medyo hindi maganda ang pakiramdam, ihiwalay mo na, gamutin mo para makarecover siya kaagad. Hindi yung mulagatam to pay laeng, obserbaram ti manong aldaw. <laughs> Bareng makaungar, di ba? Eh, yun pala, ano na. So, pagka ganon, mahirapan siyang makarecover, mahirapan siyang Mag-convert ng feeds. Ganon. So, mababa ang magiging feed conversion efficiency niya. Yung genes, siyempre, yung mga pag-breeder ka, alam mo kung anong gagawin mo. Pero kung bumibili ka lang ng aalagaan mo, siyempre, nandun ka lang sa parte ng nutritional factor, environmental factor, yung doon sa parasite, sa diseases, nandun ka lang, no? So, wala kang magagawa dun sa genetic factor dahil hindi naman ikaw yung breeder, kundi bumili ka. Ang pwede mo lang gawin doon para maiwasan mo yung ganon ay tingnan mo yung source kung reputable. Tingnan mo yung breed ng bibilin mo kung maganda. Yun. Kung may record siya na talagang mabilis lumaki, no? So hanggang dito na lang. Sana may natutunan ulit kayo dito sa video ito. At sana bisibisitahin nyo naman talaga yung both old and new videos ko kasi marami kayong matututunan doon. At patuloy sanang i-share, no, itong mga video, itong channel ko. At para marami pang mga taong matutulungan, marami pang mga tanong na masasagot. At siyempre, huwag kalimutang mag-like kung ikaw ay bago dito sa channel ko, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat, salamat sa lahat ng mga nag-share. Salamat sa lahat ng mga nagko-comment, yung mga nagpa-participate, no? Hanggang dito na lang at sana pagpalain tayong lahat.